Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Welcome to my vlog for today's video mga idol.
Ayaw, di ba?
Dito po tayo sa terminal ng Santa Cruz. First day duty po natin at nagkaroon po tayo ng konting aksidente o ano mga idol. So ngayon po idol, ayan po yung mga bus natin na nabiyahe po dito sa terminal. So alamin po natin kung bakit hindi po nabibigyan ng Asia Star ang ating Santa Cruz Terminal. Ano po ang dahilan? Yan mga idol. At papakita ko po sa inyo ang dahilan kung bakit hindi mabigyan ng Asia Star ang Santa Cruz Terminal.
Gunggong!
Yan. Puro rehab na lang po yung napapunta ho sa kanila.
Barinig kita sa mukha eh!
Yan, yung mga dating unit po nila, nire-rehab na lang po mga idol. So, yun po ating alamin at ipapakita ko po sa inyo kung ano ang dahilan. So, ayan po mga idol. Ang terminal po ng Santa Cruz ay meron po siyang bubong sa harapan, sa entrance po. Ayan, sa entrance pa lang po may bubong na po sa harapan. So, pagpasok po sa loob mga idol, wala na po siyang bubong. Ayan po. Dito po naparada po yung mga waiting na ano po, mga nabiyahe. Ayan. Diyan po mga idol. So ngayon, sa harapan pa lang po, medyo mababa po yung pagkabubong niya. Ayan mga idol. Itong mga bus po na nabiyahe po dito, halos sakto lang po. Sakto lang po sa clearance po ng bubong sa unahan. Ayan mga idol. Pagka may pumasok lang po na medyo mataas, sabit na po dun sa pinakabubong niya. Ayan. So, yun po ang pinakadahilan po. Kaya hindi po mabigyan ng Asia Star ang Santa Cruz. Dahil marami pong nagko-comment bakit po ang Santa Cruz wala po siyang Asia Star. Ayan po mga idol, kakapiraso, halos mandangkal na lang po ang clearance.
Mula po sa aircon duct. Yan yung aircon po sa tuktok. Halos isang dangkal na lang po yung clearance po nila. Ayan mga idol. Pagpasok pa lang po, halos saktuhan na lang po yung bus dito. Ayan mga idol. So, yun po ang ating isang problema para bago mabigyan sila ng ano. Hindi nga po alam kung paano ang gagawin. Itataas ba? O parang yun po ang plano, itataas po yung bubong.
Sige nga, subukan mo.
Medyo malaking trabaho po siya. So, yun po mga idol. Kaya wala po tayong Asia Star sa Santa Cruz Terminal. So, ayan naman po mga idol. Kitang-kita po. Konti na po yung clearance nila. Diyan pa lang po, sasabit na po sila sa taas. Madadali po yung ating aircon sa taas, sa aircon duct. Ayan po mga idol. Kitang-kita. Yan po mga idol. Yung mga jumbo yutong po dito, hindi na po na makakapasok. Ayan. Kitang-kita niyo po yung pagpasok po ng ating unit. Halos konti lang po yung diferensya doon sa bukanang bukana. So, yun, katulad nga po, yung jumbo yutong sabit na po dito. Kaya wala din pong jumbo yutong yung ating ano, yung ating bus dito sa Santa Cruz. Ayan.
Parang ordinary size lang po ang pwedeng pumasok dito sa terminal. Malaking gastos po pagka po i-up po natin yung bubong po dito sa terminal. Halos ilang poste po yan. Apat sa kabila at tatlo po dito sa kabila. Apat doon, tatlo po rito sa likod. Ang iaangat. So, yun na lang po. Antayin na lang po ng mga bagong unit na mababa na maibibigay po dito sa Santa Cruz Terminal. Yan, mga idol. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa akin sa ating YouTube channel. Yan, mga idol. Alright. Thank you very big po. Alright. Shoutout po sa inyong lahat, mga idol. Yung walang sawang nanonood po. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Alright.